Hello, hello, hello mga kababayan! Kumusta na po kayo? Abay, medyo napa, nakapagpahinga tayo ng pag-upload ng ating mga videos dahil sa na-busy po tayo, dahil alam nyo naman, malapit na po ang graduation kaya marami tayong inaasikaso. So shoutout po pala dyan sa lahat ng mga subscribers po natin at uh, lahat ng mga manunood sa buong mundo. Uh, Pilipinas lang, kung hindi makarating sa ibang bansa. Ito na gagawan ko naman ito ng reaction video kasi iwan ko lang kung bakit ginawa ito ng mga kababayan natin. Ano, parang ang nangyayari ngayon sa politika, ang usaping politika ay pinagtatawanan na lamang ng mga kababayan po natin. Ginagawang biro na lamang ang, ang mga ganitong usapin. Isipin nyo, tingnan nyo, nakita, nakikita nyo dyan sa wakas, nakalive na rin si First Lady Liza Marcos. Eh, anong problema doon kung nag-live siya? Ito pang nakakatawa mga mahal na kababayan. Maririnig nyo, pinagtatawanan talaga itong First Lady Marcos. Hindi naman sana dapat. Kasi asawa ito ng ating Pangulo, di po ba? E dapat nga iginagalang din natin. Dahil nga, syempre, kapag asawa ng Pangulo, ay dapat inirerespeto. Respeto lang sa kapwa natin. Panoorin nyo mga mahal na uh, kababayan kung paano ginagawa nila ng mga mga kwentong na walang kakwenta-kwenta itong buhay ng ating mga uh, kababayan, lalo na itong asawa ng ating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Iwan ko kung bakit ganito ang nangyayari. Bakit ba parang, parang ang layo-layo ng loob nila kay First Lady Marcos, maging kay Ferdinand Marcos, na samantalang bakit nila pinagkaisahan na iboto bilang Pangulo kung gano'n na lang naman? Di po ba? Wala po tayong pinapanigan, hindi po tayo panig kahit kaninong mga politiko or politika dyan. Ano po? Kaso minsan, eh, kailangan din tayo mag-bring out ng ating uh, idea, opinion. Kasi minsan kung titingnan mo ang social media, parang laro-laro na lang eh. O, pakinggan niyo mga mahal na kababayan.
Sa mga nagsabing na-detained daw ako sa U S. Di po yun totoo.
O, di po ba?
Sa mga D D S dyan na naghahanap kay First Lady, manood kayo at pumayag na siyang mag-live dito para mawala ang mga akusasyon ninyo na na-detain siya sa U S.
Yate. Kinsa may naghimo ani?
Nasaan na ba siya? So tatawagin ko na po ang ating mahal na First Lady. Please welcome our honest First Lady, Liza Marcos.
Honest. Yeah.
So guys, ito na ang
O, tingnan nyo.
<laughs>
abangan na makita ang ating mahal na reyna sa live. Ako na mag-video para walang daya.
Story pa ina. Reporter og cameraman.
O, o, tingnan nyo mga mahal na kababayan. Ginawa ng cameraman itong si General Torre.
Eh, di ba medyo talagang nakakainsulto rin ito sa kanya. Dahil siguro nga dahil siya ang nanguna doon sa pag, ah, paghuli kay President Marcos, ang ginawa, bakit, bakit parang pinaglalaroan na lamang ng mga kababayan natin ang mga ganitong bagay na hindi naman dapat, di po ba? O tingnan nyo, ginagawa, G-, General ginawang cameraman, di ba? Eh, itutuloy natin, pati itong si, ano, oh, yung salita ni Claire Castro, ni Attorney Claire Castro, the honest First Lady, pinagtawanan nila. Eh, bakit ganon, di ba? Itutuloy natin. Ayan na, oh.
<laughs> Itulit na siya. Hala.
Oh, tingnan nyo, oh.
Nawa na si De Lima wala nagisapian.
Oh.
Wala.
O, narinig nyo mga mahal na kababayan, pinagtatawanan tapos pinagsasabihan na, ah, sinapian si Leila de Lima. Hindi natin alam kung bakit nagkakaganito ang Pilipinas. Ang Pilipinas nagkakagulo na talaga. Napakaano na eh. Wala ka nang mapapanood na maganda sa social media ngayon. Halos lahat na lang, puro kalokohan. Tutuloy natin.
Isa naghimo ano eh.
Magandang araw sa inyong lahat at sa naghahanap sa akin ng mga netizen.
O, ayan na, nagsalita na.
Andito na po ako, buhay na buhay pa.
<laughs>
Huwag na po tayo mag-away-away.
Parang si Christopher Min.
Dapat na magkaisa na tayong mga Pilipino.
Yeah.
Iisa lang ang kulay ng ating bungo, kulay puti.
<laughs>
Sa mga nagsabing na-detained daw ako sa U
Isipin nyo, oh, di ba? Oh, iisa lang daw ang kulay ng ating mga bungo, kulay puti. Kahit siguro seryoso ka, makakatawa ka rin eh. Bakit nagkakaganito <laughs> ng social media? Hindi natin, bakit ba ganito na? Bakit ba ganito ang laman? Parang napakalaking insulto na ito sa mag-asawa, di ba?
S. Di po yun totoo. Nakulong lang ako kun. Este, naharang pala ako ng matagal.
Oh, tingnan nyo nga.
Kaya please,
Oh, di ba? Hindi raw siya na-detain, nakulong lang siya. Tingnan nyo kung paano ginawa nito ng katatawanan ng mga kababayan po natin. Pati tuloy tayo parang, eh, pinipigilan ko lang ang sarili ko kasi hindi rin, hindi rin maganda eh. Hindi rin maganda ang nangyayari. Dahil isipin mo, asawa ng Pangulo, di ba? Kung may pagkukulang ang Pangulo, ay may kasabihan nga tayo. To err is human, di ba? To err is human, ang magkamali tao lang. But, di ba, may kasabihan, to err is human, to forgive is divine. Ganun po yun mga mahal na kababayan. E, tingnan natin ha. Parang ang mga kababayan, parang mga kababayan natin baga, parang hindi nagkakamali rin, hindi nagkakasala. Lahat naman tayo nagkasala eh. Nakalagay yan sa Biblia. Lahat tayo ay nagkasala at walang sino man ang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. O, di ba? Ganun, lahat tayo nagkasala. Pero ang ganito parang, parang nakakaano na eh. Tingnan natin.
pigilan nyo na ang kakagawa ng mga fake news na yan. Di yan ikakaunlad ng bayan. Mabuti pa kumain kayo ng tubig para lumakas kayo. So since nakita nyo na ako na nag-live sa camera, Kailangan ko nang bumalik uli sa U S.
O, isipin nyo.
Isang araw lang kasi bakasyon ko sa Pinas at kakain pa ako ng ice candy.
First Lady Liza Araneta Marcos has been detained in Los Angeles in the U S. The Presidential Communications Office said
Uh, the First Lady woke up this morning. Uh, she had a very adverse um, allergic reaction. Uh, so she looks like she got into a fight with Manny Pacquiao.
During the U S hotel they all
Tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga gawa-gawa ng mga kwento-kwento ng mga, ah, content creator ngayon, ano. Hindi si, uh, si y-, yung, yung inedit yung sinilata ni Sandro Marcos, yung kanyang anak, na, ah, pagkagising daw nitong si ano na ng kanyang ina, ah, gano'n nga, meron siyang, ah, allergic reaction kaya hindi siya makapag, ah, hindi siya may wala siyang kakayang makipaglaban kay Manny Pacquiao. Bakit ganun? Ano na eh, insulto na ito sa tao, sa tao eh, sa kapwa natin ako. Kahit naman siguro ganun sila, ano? Eh, yun, yun nga eh, nakakaano na, nakaka eh, kinontent ko lang ito kasi, oh, ayun, na ano natin, na, na, na narinig natin doon na, ah, Liza Marcos confirmed daw na nakadetain sa Los Angeles or Los Angeles. I-, iwan natin kung totoo talaga yon. Kasi, iwan ko bakit, kung ano nang totoo. Sige, tuloy natin.
resided. Report from the U S said that the cause of death is illegal drug overdose. Coincidentally, Her Majesty, the First Lady Liza Araneta Marcos of the Philippines, was also present at the Waldorf Astoria Hotel in Beverly Hills, California, U S A, where Sir Pao Juan Paolo Tantoco passed away on March eighth, twenty twenty-five. F L Liza Araneta is allegedly on hold at L A because of her involvement in the death of Mister Tantoco. Meanwhile, Philippines media are silent about it. Instead, they flip the story to F P R R D being arrested by the I C C upon arrival from H K. Why it happened almost at the same time? Because F P R R D is a friend of the newly re-elected U S President Donald Trump with the same stand in war on drugs, and F L Liza Araneta is stranded in the L A for being suspected as one of the subject of the passing of Mister Tantoco. So here's the deal and the bait. President Bongbong Marcos, who is still now in L A with Romualdez, will release F P R R D only if U S President Donald Trump will release F L Liza Araneta. It can cause downfall to the Marcoses.
O, isipin nyo mga mahal na kabayan, napansin nyo yung balita. Eh, pauuwiin lang daw itong si Rodrigo Roa Duterte kung palalayain din nino ni Donald Trump o the President of the U S itong nakadetain niyang asawa na si Liza Mar-, na, na, si Li-, na First Lady Liza Marcos. Parang Ewan ko ba, bakit ano yan, parang, ah, ano, yung, ah, palitan sila, palitan ng ano, makakauwi lang si Duterte kung ipapalit, ipapalalayaan si Liza. Parang bakit nagkakaganito ang mundo natin? Di ba? Nakakaano na, nakaka iwan ko lang kung ano nang totoo. Kung lang kasinungalingan.
Proven that F L, Liza Araneta, is accountable to the sudden passing of Mister Tantoco since she was with him that time. She will undergo screening, drug test together with her entourage since it has known that the
Ayun. So, na, na, narinig natin doon sa pinakabalita na si Liza E. Marcos will be under will be, uh, undergoing, uh, drug testing para makita at mapatunayan kung talagang user din ito ng, ah, ipinagbabawal or illegal drugs, ipinagbabawal na gamot. Ewan ko bakit ba nagkakaganito ng Pilipinas natin.
cause of death is drug overdose.
Mga Kadesire, ikaw po ba ay mahilig mag-shopping sa
Oh, nako, iba na ito. Iba na ang